Babaeng takot noon, pero ngayon handa na niyang ikwento sa atin ang lihim na itinago niya sa matagal na panahon. Panoorin po natin to. Julia Clarete, may pagsisisi nga ba sa desisyong hindi niya naipaglaban ang lalaking mahal niya? October two thousand four nang lumabas si Julia Clarete dito sa S-Files upang bigyan linaw ang isyong siya'y nalulong sa droga at may kakaibang ikinikilos. Sa nasabing interview, inamin ni Julia na pinagdaanan niya ang isa sa pinakamatinding pagsubok sa kanyang buhay.
Someone very close to me committed suicide.
Is this a boyfriend?
No, he was he never became my boyfriend, in fact. I wish nga sana naging boyfriend ko. May mga tao, may mga uh, circumstances na hindi kami pinapayagan na maging together.
Dahil sa mga humahadlang, pinili na lang ni Julia na iwasan ang nararamdaman at pagtuunan na lang ng pansin ang lalaking siyang gusto ng kanyang magulang para sa kanya. Ngunit nang magpatiwakal di umano ang lalaking tunay niyang mahal, isang madamdaming mensahe ang kanyang iniwan para rito.
Sabi mo, maghihintayan tayo tapos gaganyan ka. Tapos, dahil dyan sa ginawa mo, mas maraming hindi nakakaintindi sa akin ngayon. Feeling ko tuloy mag-isa na lang ako talaga sa mundo ngayon. Hanggang ngayon umaasa ako, babalik ka pa rin kahit ganyan.
Labis na pangungulila at lungkot ang nararamdaman ni Julia at nakaapekto na malaki ang pangyayaring ito sa takbo ng kanyang buhay. Isang pangyayaring magpasa hanggang ngayon, maaring marami pa rin ang hindi makaunawa kung bakit.
Kung gusto niyo, tanungin niyo sa akin kung anong nangyari sa akin. Okay lang ikwento ko. Hindi ko lang pwede ikwento on air kasi hindi pa ako nagpapaalam sa pamilya nung guy kung pwede kong ikwento. Pero kung gusto niyo, lapitan niyo ako in person, ikikwento ko sa inyo lahat. Kung pakikinggan niyo, maiintindihan niyo kung bakit ako nagkakaganito.
Ano nga ba ang lihim ni Julia na hindi niya masabi noon? Bakit siya nagdesisyong isiwalat na ito ngayon? Ang kasagutan, maririnig na mula kay Julia, live at exclusive, dito sa S-Files. Mga kapuso, Julia Clarete.
Hello, good afternoon.
Good afternoon.
Hi.
Di pa tayo nagsisimula, umiiyak ka na.
<laughs> Ang ganda nung, tra- nung V T R eh.
Na pero Julia, alam mo, um, tatlong beses ka na nakita, no? Nung nag-extra challenge ka, nung uh, may hinala yung mga tao na may kakaibang kilos ka, na di umano nagdodroga ka. Uh, tapos yung first interview mo, and I said you looked healthy.
<laughs> Thank you.
And then now you look even healthier. And, and I can see na iba na talaga, maaliwalas yung mukha mo and everything.
Thank you.
Um, kwento mo naman sa atin, why ngayon, feeling mo handa ka na, na isiwalat ang lihim, if there is a lihim? At uh, dun sa V T R, may dalawang lalaki daw na involved.
Mm. Well, first of all, the reason why I look better <laughs> now, I can say I look better now is because I'm free.
Mm.
I'm, I'm happier now. I'm taking charge of my life.
Mm.
Well,
You're eating more.
yeah, <laughs> I'm eating more. Hindi na, wala na akong eating problem.
That's good.
<clears throat> And I've been working lately. Kahapon, nasa Eat Bulaga ako.
Mm, mm.
Na, ma- masaya. I'm happier now.
Mm.
Kasi Ah, dati kasi, yung huling interview ko noong December, sinabi, nag, humingi ako ng tawad sa inyo rin dahil hindi, hindi ko pwedeng sabihin lahat ng gusto kong sabihin.
Yes. Right.
Dahil may mga tao akong pinoprotektahan.
Mm-mm.
Pero ngayon, <laughs> eh, wala, hindi, nag-break na kami.
Wala nang pinoprotektahan.
<laughs>
Okay. Um, linawin natin, no? Um, dun sa V T R kasi, ang parang sinasabi, may dalawang lalaking involved. Yung friend mo na who committed suicide, and then yung boyfriend mo at that time.
Yeah. Yes.
So parang ang dating nun, namamangka ka sa dalawang ilog.
Yun nga yung dating eh. Pero, hindi yun, yun yung gusto kong linawin sana sa kanila na isa sa mga dahilan kaya hindi ko nakakausap si Chico, si Rico, yung namatay, na dahil nasa relationship na ako noon.
Mm-mm. Okay.
And I, I stick to my man, di ba?
Mm-mm.
Isa rin nga yun sa mga dahilan kaya ako pinag-boyfriend eh, para mapaiwas sa kanya eh. Kasi they know me na pag may boyfriend, hindi ako...
Okay, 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 okay. Kailangan siguro linawin natin sa mga viewers na itong naging boyfriend mo, minahal mo ba siya? Or siya yung mas gusto ng pamilya mo?
Unang-una siya yung mas gusto ng pamilya ko.
Ng, ng family mo?
Mm-mm.
And you wanted...
I wanted to give that notion a chance.
Okay.
But I'm, I'm tired of giving myself chances na baka it'll work. Alam mo yung parang be-break kayo. Tapos, hindi, baka mag-work pa kasi siya yung gusto ng pamilya ko. Baka nga siya yung tama para sa akin. Baka mali lang ako. Balikan ulit.
Sino ginusto mo? Sino minahal mo?
Ay, yung namatay. Yun yung gusto ko talaga. Pero, wala. Hindi pwede.
Kinikwento mo sa akin backstage na parang ang naging mahirap para sa'yo na ipagtanggol yung namatay, si Chico nga.
Namatay. Si Chico.
Bakit naging mahirap?
Kasi, gusto ko, gusto ko sumunod sa pamilya ko. Gusto ko sumunod kay nanay. Gusto ko sumunod. Gusto ko sila maging masaya. Na I'm willing to give up my, my happiness for them.
Mm. Right.
Pero ang nangyayari, mas lalo ako nako-confuse. Mas lalo ako nagkakaproblema. Mas nasasaktan ko yung guy na I'm with. So para matapos na, I just broke off with, with the guy.
Mm.
Sabi ko, Dana, ito lang month, last month lang actually.
Mm.
Sabi ko, hindi, wag na lang, tama na.
Mm. So ano mangyayari ngayon? Um, you lost the guy that you love. You broke up with the guy who your family liked. Who do you end up with?
You. <laughs>
<laughs> Nice try, Julia.
I don't...
No, but, but seriously, I mean, di ba?
<laughs> I guess I, I've, I'm starting to believe that I'm gonna <laughs> grow old alone.
No, I don't think so. I don't think so.
No, you can never tell. You can never tell.
No, but from what I know, marami nanliligaw sa'yo.
Oh, eh, hindi naman sila yung gusto ko. Yun nga, kaya ayoko rin managot ng kahit sinong nanliligaw sa akin.
Okay.
I mean, there, there are a lot of nice guys who are courting me now, but Bakit, bakit kailangan kong pag-aksaya ng panahon yung isang tao na paghahanapan ko lang na kung ano yung meron yung namatay na?
Mm-hmm. Mm.
Hindi ko pwedeng hanapin yung taong namatay na dun sa taong buhay pa. So I have to heal first.
Mm, mm. Mm.
I have to recover from everything, all these crazy things that have happened to me before I settle into a relationship again.
Mm. And love again.
Probably, I don't know if I'm still capable.
Mm.
I don't know. All I do now is look for the guy in everyone.
Mm. At least ngayon, alam na ng mga viewers natin, malinaw na rin sa kanila yung naging situation mo noon, bakit naging mahirap na magsalta nga, magsalta nga tungkol dun sa issue yun, di ba?
Oo. Oo, kasi ang hirap, oo eh.
May weight off your shoulder ba? Ma-
Sobra. Sobra. Pero I've gained weight. That's the <laughs> only weight that I have.
Yeah, well, you gained weight. And you look good. You look really good.
Thank you.
And uh, I, I wish you luck sa mga projects pa na darating. I mean, ang laki ng pinagbago mo dun sa, nag-guest ka sa Extra Challenge, first guesting mo dito noong, noong December.
Thank you. Oh,
Um, you're smiling more.
mm-hmm.
And like I said, you're eating more.
Yes.
Thank you once again for trusting S-Files.
Thank you, Paolo.
And I want you to be happy.
Thank you.
Okay?
You guys should know that I really trust you guys because you always take care of me.
Ay, lagi naman. <laughs> Alaga ka namin.
Thanks. Salamat.
Thank you. Julia Clarete, mga kapuso.
Thank you, Paolo.
Magbabalik po ang S-Files. Marami pa kaming hatid sa inyo. By the way, this is for you. Meron ka bang gustong...
Thank you. Uh, is it okay if I thank a few people?
Sure, go ahead.
I'd like to greet Megan a belated happy birthday. It was her birthday yesterday. Megan Aguilar, I love you. Um, Doctor Mendez for taking care of my skin. Backstage Entertainment and Fun nine Roxas Boulevard. They're open from Monday to Friday.
Great. All right, Julia, once again, thank you for trusting S-Files.
Thank you, Paolo. Thank you.
Magbabalik po kami. Diyan po kayo.